Mabuhay! Tinatayang one hundred thirty thousand na Pilipino ang nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Kaya naman, dumayo ang Abu dito sa Hong Kong para malaman natin ang mga kasagutan sa mga tanong na kung paano sila maghugas ng puwet, kung front to back ba or back to front. Ito po ang inyong host, Peabo Bryson Orilla. Kaya samahan niyo ako! Years and da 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 da. Really? Stop naman si... Okay, ganito sumakay ng escalator dito sa Hong Kong. Ilalagay nyo lang yung paa nyo dito sa platform. Then ayun, makakasakay na kayo ng escalator. Trivia yan. Nandito na ang mga kababayan <laughs> natin dito sa Hong Kong kung saan every Sunday nagtitipon-tipon sila. Hello po! Kamusta? Kamusta po? Nakakaloka, tuwang-tuwa sila sa presence ko kasi alam ko na homesick sila pero pag yung dumalaw yung Peabo, What? Parang gumaan yung pakiramdam nila. Kamusta po? Kaya naman ako, maghahanap tayo ng mga kababayan natin kung paano sila maghugas ng puwet. Kung front to back ba at back to front. Oh, hello! Anong ulam? Happy birthday, ate. Ay, siya, may tagay daw. Ay, nako, napatagay pa tayo.
Anong channel niyo?
Ate, eto, may tanong ako. Sino bang pwedeng ma-interview sa inyo? Kaswala na tanong lang to. Ate, anong pangalan mo?
Sherwin.
Ate Sherin, ilang taon ka na dito sa Hong Kong?
Since two thousand twelve.
thirteen years. At taray, halos, ay lagpas isang dekada na. Ayan. Ito, madam, meron kaming product na ipapatry sa inyo. Ito ang tinatawag na Abu, okay? Isa siyang foaming anal wash, panghugas ng puwet. Paano ka maghugas ng puwet? Front to back ba or back to front?
Ba- <laughs> back to front. <laughs> Back to front.
Back to front! So dito siya <laughs>
Pag, pag nag, uh, it depends kung naghuhugas ka ng <laughs>
pag ganon o pag ganon?
pareho na lang.
Pareho! So, kumbaga sa baklaan, versa siya. <laughs> Ayan. <laughs> Okay, ate, ito may papatry kami sa inyo, Hana product. Okay. Gusto lang namin malaman kung anong pakiramdam nung hinugasan niyo yan. Ayan.
Anong ano?
Nagiging soft siya.
Ah, di ba?
Oo.
Tapos may lamig.
I-try mo, i-try mo ten, soft siya.
Kasi dapat sa puwet natin, hindi dapat sabon ang ginagamit natin. Kasi nakaka-dry siya at nakakakate. So dapat ito kasi P H balance siya.
Okay. Kaya pagdating nyo ng Pilipinas, o order na kayo niyan. Oh, si Ate Sherin ang yaman-yaman na nito, kaya bibili yan pagdating ng Pilipinas. So ate pala, Ate Sherin, nako, na-excite na tayo. Anong naging feeling mo nung na-try mo siya sa kamay mo?
Ano, ah, naging smooth and ano siya, yung cool. Alam mo yung parang u- hindi naman siya yung totally mint ang feel mo, pero very cool siya.
Uh-huh. Uh-uh. Malamig. Kasing lamig dito sa Hong Kong.
Malamigo, yes. Yes.
Kaya itabi mo yan ha. Nasa yung uh, kanyang produkto. Tabi mo yan para pagdating nyo ni mister nyo, happy kayo. <laughs> Thank you, Ate Sherin. Happy birthday, Ate Lani. Kamusta po kayo? Tamang-tama dahil meron kaming ilalagay sa TikTok. Pero sino kaya ang okay interviewin sa inyo? So ano pa nga pangalan niyo po, ate?
Ah, Bonita yan.
Siyempre, ang mutya ng Hong Kong.
Ay, Mutya ng Hong Kong.
Ah! Bonita, mutya.
Bonita at Mutya, parehong magaganda, Mutya. Okay. Paano kayo maghugas ng puwet? Kung front to back ba or back to front?
Ah, front to back.
Front to back. Okay. Sample! Sample! <laughs> Ikaw naman, Ate Mutya. Paano ka?
Pa, paano ba? Di ba ganun naman talaga?
Oh, sample! Sample! <laughs> Ayan. So, eto ha, may papatry kami sa inyong product na kung saan ito ang Abu. Parang, parang nilalaro nyo lang yung mga sarili nyo habang itatry nyo. Ah, try mo rin.
Imagine mo, pwede hinuhugas.
Ah.
Oo. Anong feeling sa puwet?
Ang bango.
Ganyan.
Ang lambot, ah.
Parang bet na bet ni cute boy itong <laughs> anal wash na to ah.
Ang totoo lang, sabon, bawal.
Uy, madulas.
Madulas. Kahit hindi na dura-duraan, di ba? <laughs> Ay, ate, try mo rin.
Ay, of course. Ay, sabon sa Oh, ay, kahit hindi na siya ano, oh.
Ah. Anong pakiramdam? Malamig, malambot?
Ano, ang soft niya.
Yeah, malambot.
Ayun oh, malambot.
Oo.
Na-moisturize.
Hindi magda-dry yung ano natin nito, babe.
Ayan. <laughs> Hindi magja-dry. Hindi ma... Ah! <laughs> Paano? Paano? Gumagawa. <laughs> Ganon daw yung jutas sa juwa. Kusa itong bumubuka-buka kasi. Alam natin yan. <laughs> Kaya naman, huy, pagdating nyo ng Pilipinas, ha, avail kayo ng Abu Anal Wash. Okay. Thank you so much. Paano ulit yung sample? Ayan, so thank you so much. Sino may birthday? Sino yung sixtieth? Sino yung sixty? Ngayon, titikman muna natin yung handa nila. <laughs> <laughs> Ayan. Oh, may tanong ang bayan ha. Paano kayo maghugas ng puwet? Front to back ba or back to front?
Front to back.
Front to back.
Front to back. Front to back.
Front to back. Front to...
Tissue muna bago hugas.
Tissue muna <laughs> bago maghugas. Suko ako dito sa mga to! <laughs> Ha?
Tissue muna bago hugas, syempre.
Ah, uh, oh.
Bago hugas.
Tissue muna bago hugas. Ay.
Birthday si Mother.
Mother, congrats! Ano, nandito kami kasi may birthday yan. Anong ulam nyo?
Marami, ma'am. Marami, ma'am.
Mara...
Pasok, kain kayo.
Kain daw! <laughs> Ay, may menudo. Ang daming pakbet! <laughs> May dinuguan. Nako. Pero bago ang lahat ng yan, Mami, anong pangalan nyo?
Ah, ako si Lydia Villanueva, ma'am.
Ate Lydia Villanueva, taga saan po kayo sa Pilipinas?
Sa Pangasinan, ma'am, Rosales.
Pangasinan, Rosales. Ayan. Ate, eto, bago ang lahat ng yan, meron kaming ipapatry sa inyong product, ha? Ito ang ABU Foaming Anal Wash. Kumbaga, panghugas siya ng puwet. Pero may tanong kami sa inyo, paano kayo maghugas ng puwet? Front to back ba? Or back to front?
Pag ano, ma'am.
Front to back. May ipapatry kami sa iyo bilang birthday mo ngayon.
Yes, ma'am, yeah.
Eto.
Uh, mukhang malamig na ma-smooth.
Malamig. Smooth. Malamig, smooth.
Yes, yes.
Okay. So, ayun, malamig at smooth daw ang pakiramdam ni Mami gamit ang ABU Foaming Anal Wash. Kaya naman, Mami, batiin mo na yung mga kamag-anak ninyo sa Pilipinas.
Uh, mga pamilya ko sa Pilipinas, uh, binabati ko kayong lahat. Nandito ako ngayon.
Kaya naman, Mami, ito po ang inyong product, libreng product. Sa inyo na po yan, ha? Happy birthday!
Thank you, thank you so much, ma'am. Thank you.
Yes. O, kain na daw! Kain na! O, tuloy na! Pasok! <laughs> Thank you po! Ayan. Eh, bilang nagpa-picture ka sa akin, ang bayad mo sa akin, magpapa-interview ka.
Okay.
Okay, okay lang ba ma-interview ka?
Hi. <laughs>
Okay lang ba na ma-interview ka at ipopost namin to sa lahat ng mga social media platform?
Yes, of course. Okay.
Okay, ay, anong pangalan mo, ate?
Maribeth.
Ate Maribeth, to ha, taga saan ka sa Pilipinas?
Ah, taga Nueva Ecija ako, pero taga Lag- Laguna kami nakatira.
Nueva Ecija. Ah, saan sa Laguna?
Cabuyao.
Cabuyao, Laguna. Oo. Tapos, ayun, <laughs> taga Cabuyao, Laguna siya. Pero taga Nueva sa Ecija.
Yes.
Tapos, ate, ilang taon ka na dito sa Hong Kong?
Bago pa lang po ako, magpo four months pa lang. Yes.
Magpo-four months pa lang. Okay. May jowa, single?
May asawa.
May asawa.
Apat na anak. <laughs> Yes.
Apat na anak. Okay. So may eto, may papatry kami sa iyo ang Abu Foaming Anal Wash. Ayan siya. So eto, ang tanong ko sa iyo, paano ka maghugas ng puwet? Front to back ba or back to front?
Front to back. <laughs>
Front to back. Eto ate, may ipapatry kami sa iyo. Ito na lang. Dito.
Iganan mo lang ate.
Parang nilalaro mo yung sarili mo pag manalulungkot ka.
Ah! <laughs>
<laughs> Ah! Alam nyo, dito sa Hong Kong, marami na rin nananabik dahil ang lamig.
Yes!
<laughs> Ayan, so anong pakiramdam?
Madulas! <laughs>
Ah! Madulas at?
Yung kamay. <laughs>
Yung kamay lang. Ah, ah.
Pero mabango siya.
Mabango siya, okay.
Oo.
Ah, may cooling effect ba?
Ah. Yes, oo, meron, meron.
Malamig? Okay, meron.
Oo.
Kaya naman pagdating mo ng Pilipinas, ha, umorder ka na nito sa Shopee dahil magkakaroon na ng Abu Foaming Anal Wash.
Okey. <laughs>
At dahil mahal ka namin at miss na miss mo na ang pamilya mo, merong handog sa iyo ang Abu.
Wow. Wow, thank you, thank you.
Thank you so much. O, pati mo na yung jowa mo dun sa mga anak mo.
<laughs> Hi! Shoutout nga pala sa pamilya ko, sa mga anak ko diyan sa Cabuyao, Laguna. Ah, sa asawa ko, J M. Peace lang. <laughs>
Tiis lang! Nako, baka naman ending nito, magsumbungan kayo kay Idol Raffy, ha? <laughs> Thank you, thank you!
Thank you.
Di ba lambada? Ayan, Ate Jessica ang tawag sa'yo. Ano ang tunay mong pangalan?
Marsha.
Ate Marsha, dito ka. Ayan.
Yes po.
Opo ako habang ini-interview ka.
Oh, sige.
Charot. <laughs> baka, baka hindi ako kaya.
Meron din ako.
Ay, ay, upo tayong dalawa. Kunwari talk show. Ayan.
<laughs> Sige, sige, sige.
Kaya ba ako nito? Ah!
Huwag ka mag-alala, ako may-ari niyan.
Hello and welcome once again sa Abu Talk Show. Ngayon, kasama po natin ang ating panauhin na isang O F W dito sa Hong Kong. Ano pong pangalan nila?
Marsha.
Ate Marsha, ilang taon ka na po dito sa Hong Kong?
Um, approximately mga eleven years.
eleven years, lagpas isang dekada na. Okay. Meron po bang jowa, asawa sa Pilipinas?
Um, kakakasal ko lang din.
Ay, congratulations, best wishes. Saan kayo sa Pilipinas?
Davao.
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 Davao, Dalaygon! <laughs> Ayan.
Mayong hapon!
Maayong hapon. Ayan. Ate, Ate Marsha, may tanong ako sa iyo ha. Kasi meron kaming ipapatry sa iyong product na ang Abu Foaming Anal Wash, panghugas ng puwet. Anal Wash, <laughs> okay. May tanong kami sa iyo.
Paano ka maghugas ng puwet? Front to back ba or back to front?
Ah, babae, of course, from front to back.
Aha. Front to back. Ayan. Kaya naman may ipapatry ako sa iyo na product. Sabi mo lang sa akin kung anong pakiramdam. Ayan. Dito na lang ate, para kunwari nilalaro mo ang sarili mo habang dinarama mo. Ang bagong kasal na si Ate Marcia. Anong pakiramdam? Oh, lala.
Good.
Smooth?
Yes, and I think ano siya, refreshing.
Refreshing.
Yeah.
Because of the cooling effect, kaya
May cooling effect siya.
nagiging refresh. Kaya naman ate, pagbalik mo na sa Pilipinas ha, mag-add to cart at mag-check out ka na niyan sa Shopee.
Yeah. Nasa Shopee ba 'to? Nasa Shopee?
Yes, nasa Shopee.
Ah, okey, okey.
At ito, bibigyan ka namin ng libreng product. Scan mo lang yung code. Ayan. Yung Q R code para ma-follow mo kami sa lahat ng mga social media platforms.
Ah, okey, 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 okey.
Thank you, Ate Marcia. Ayan po.
Libre 'to?
Libre, sa'yo na yan.
Thank you.
Kaya naman ayan po si Ate Marcia. Dahil mamaya marami pa tayong i-interview sa pagbabalik ng Abu, The Talk Show. Parang pag nalalaman mo yung istorya nila, happy sila kasi may nakikita silang kababayan like me na maganda, charming, nagiging positive yung isip nila eh. Kasi once a week lang yung day off nila, pero nakakaantig rin yung mga storya nila dito, okay? Di ba ang ganda ko? <laughs>